Grabe, ayun pala yung ano, oh. Monte Maria. Oh, grabe, ang ganda nga dito. Ang dami nagde-date, Patrick. Ha? Ang dami nagde-date. Sana all na lang tayo. Grabe, ang ganda. Pwede doon? Pipicture tayo doon. Naka-record na! Binuhay ko! Mag-exhibition! <laughs> Yan, si Patrick. Ito nga pala yan, oh, way na papunta ng Bauan. Wow, ano kaya to? May mataas na building na dito. Wow, ganda dito. Ganda ng view. View! <laughs> Yun na. <laughs> Nag-exhibition. <laughs> No hands. <laughs> Totoo lang, masarap din kasama to si Patrick eh. Bali, ito yung katrabaho ko na mabilis ayain. Lalo na pagdating sa rides. Pero hindi ko na siya katrabaho ngayon. <laughs> Dati yun. Yun, no, kita na yung ano, bundok ng Lobo. Tatanaw ko na rin yung statue ni ano, Monte Maria. Monte Maria Shrine. Medyo matagtag talaga. Kaya ang hirap makipagsabayan sa mga ano. Pag-aya ko, yan. Si Patrick kasabay ko, Rider 150 yung motor niya. Yun lang ang mahirap pagka naka-scooter. Matagtag ang daan. Napakatagtag ka. Wow, ganda na ng view na yun, no? Yun ang banda ron. Ay, liliko tayo dito. Bauan. Hindi ko alam kung malapit o malayo na. Wala kasi akong Google Map. Pero alam naman ni Patrick yung pupuntahan. Kaya din isa siya sa inaaya ko palagi kasi yun, narorotahan niya tong ano, buong Batangas. Gandang daan dito. Ngayon lang ako nakapasok dito sa daan na to. Di ko alam kung Bauan na ba to. Siguro Bauan na to.
Malayo pa? Malapit na? Malapit na daw, sabi ni Patrick. Kasi nakapunta na siya dito. Sinusulit ko lang yung araw na nandito ako sa Batangas kasi pag umuwi ako ng Mindoro, hindi na ako makakapag-ride doon. Wala kasi ako makasama. Tsaka nakakatamad mag-isa mag-ride. Yun dito, kakaliwa. Ito na yung napanood ko sa ano, Facebook. Kakaliwa nga dito. Ayun nga, pagka nasa Mindoro ako, bahay palengke. Pagka ano, nakakapagmotor nga, bahay palengke naman. Wala yung ibang, maraming lugar na magaganda rin sa Mindoro, kaya lang nakakatamad mag-ride mag-isa. Ganda naman ng bahay. Wow, medyo pa-uphill to. Siguro malapit na nga yan. Pa-uphill na tong dinadaanan namin eh. Ah, dito. Oh, mas uphill. Grabe, mas uphill tong dadaanan namin na to. Pero kaya naman yan, MIUI 125. Sanay na to sa gantong daan. Parang ang taas-taas na namin. Pero wala pa akong nakikita magandang view dito. Uy. Kakaliwa ulit. Ah, Kalumala Heights. So ito na yon, Kalumala Heights. Yun guys, dito nga pala kami pupunta sa Kalumala Heights. Medyo hapon na. Siguro alas 5 na to. Kaya hapon na kami pumunta kasi aabangan din namin yung ano, magdilim kasi yun, ito yun guys, oh. Maganda dyan paggabi. Yun oh, kita ko na yung dagat. Tsaka yung view dito sa Batangas City. Wow, ito na yung mga barko. Grabe. Grabe, ang ganda. Oh, ito na nga yun. Oh, grabe, ang ganda nga dito. Kalumala Heights. Wow, Bauan. Grabe, ang ganda nga, Patrick. Lalo mamayang gabi dyan, ang ganda, no? Mamayang gabi. Mamayang gabi, kitang-kita yung ilaw.
Saan pwede mag-park? Diyan sa tabi? Oh, ang dami nagde-date, Patrick. Ang dami nagde-date. Sana all na lang tayo. Grabe, ang ganda. Pwede doon? Pipicture tayo doon? Oh, grabe. Ang ganda ng view dito, guys. Oh. Grabe. Ayun pala yung ano, oh. Monte Maria.
Gusto mo ako yung Mark? Kahit sandal ako dito.
Ah, wait lang.
Medyo tao dyan, Mark.
Di, ano, yun na yung ano, Mindoro na yun. No?
Dito.
Hindi pa yan? Yan, Mindoro? Bundok na yun? Kasi to, Isla Verde.
Isa pa nga.
Tara. Yan guys. Uwi na kami. Nag-video lang kami at nag-picture. Tas kumain ng konti. Siguro kakain pa kami. Maglolomi kami dito pag may nadaanan. Hanggang dito na lang ang vlog ko, guys. Thank you for watching. See you next time. It's raining in Manila. Ganda naman dito. Ang daming ilaw. It's raining in Manila. Bet ka pa me. Eh. Ay, oo nga pala. Wow. Ganda naman ang daan na to. Ilaw sa gabi.
Wow, ganda naman ng kalsadang to. May ilaw sa gabi. Grabe. Nakakatuwang dumaan dito. Oh, ang dami naman kumakain dito. Dito tayo ng ibang lane. Oh. Ano kaya to? Si Patrick tatabi. Ha? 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 Ay, ano mga dito? Lomi? Lomi? Ha? Oh? Yan guys, kakain lang kami dito.
Forget what they doing, keep on.